Zero utang sa pamilya? Posible yon at hindi mo kailangan maging mayaman muna. Maraming pamilya ang nag-aakala na kailangan ng malaking sweldo o remittance bago tuluyang makaahon. Pero ang totoo, may mga pamilya sa probinsya na halos wala namang kinikita pero walang utang, walang stress at may ipon pa sa dulo ng buwan. Bakit ganon? Bakit ang ilan na may malaking kita, may trabaho abroad o araw-araw na overtime pa ay mas lalong nalulubog sa utang? Ito ang tanong na bibigyan natin ng sagot ngayon. Dahil sa loob ng dalawampung minuto, ibabahagi ko sa iyo ang limang minutong bayanihan ritual na ginagawa ng mga pamilya tuwing umaga. Isang simpleng habit na kayang baguhin ang financial destiny ng buong clan. Imagine mo, bawat umaga may ginagawa kang maliit na bagay na unti-unting nagbubura ng utang, nagpapalakas ng tiwala sa pamilya at nagbubukas ng bagong mindset, ang zero utang mindset. Hindi ito lecture. Ito ay isang kwento ng mga pamilyang tulad ng sayo na pinili ang pagbabago. Kaya huminga ka ng malalim dahil ang kasunod na mga minuto ay maaring ang pinakaimportanteng pag-uusap na maririnig mo ngayong taon. Bawat pamilya may sariling laban. May nanay na pilit pinaghahati ang budget para sa kuryente, tubig at bigas. May tatay na ginagawang GCash ang sahod sa loob lang ng dalawang araw. May anak na nagtatago ng baon kasi nahihiyang humingi ng dagdag. At tuwing sweldo, sabay ang saya at kaba. Dahil alam mong may utang na kakatok ulit bukas. Ganito rin dati ang pamilya ni Aling Minda. Sa maliit na baryo sa Batangas, araw-araw siyang gumigising ng alas singko para magluto ng almusal bago pumasok sa palengke. Pero bago pa man pumutok ang araw, bitbit na niya ang bigat ng utang sa tindahan. Limang daang piso dito, tatlong daan doon. At lingguhan, tumataas na parang bula. Kilala mo siguro ang ganitong pakiramdam. Yung bawat tunog ng cellphone ay parang paalala ng utang. Yung simpleng text na kamusta na po ay may kasunod na pwede po bang makahingi ng bayad? Hindi mo sinasadya, pero parang paulit-ulit ang cycle. Kita, gastos, utang, bayad, ulit. At sa gitna ng lahat, may guilt. Dahil alam mong mabait ka naman, masipag, nagmamahal sa pamilya, pero bakit parang hindi sapat? Ito ang sikretong hindi madalas pag-usapan sa mga financial vlog. Ang utang ay hindi lang problema ng pera. Ito ay problema ng disconnection. Sa loob ng bahay, kung kanya-kanya kayo, kanya-kanyang gastos, kanya-kanyang desisyon, doon nagsisimula ang bitak. At sa bitak na yan, pumapasok ang utang. Hindi ito pera lang. Ito ay ugali, mindset, at higit sa lahat, kawalan ng sistema, ng bayanihan. Bago natin pag-usapan ang ritual, unawain muna natin ang ugat ng sakit. Ang utang ay parang virus na dahan-dahang kumakalat sa bawat miyembro ng pamilya. Nagsisimula ito sa maliit, Pahiram muna ng bente, babayaran ko sa sweldo. Pero sa tuwing inuulit, nagiging normal. Hanggang sa dumating ang panahon na walang nakakaramdam ng urgency para magbago kasi lahat ginagawa rin. May anak na nagda-download ng online game gamit ang load ng nanay. May tatay na bumibili ng alak para pamparelax lang. May nanay na biglang nagpapadala ng GCash sa kamag-anak na humihingi ng tulong kahit wala na talagang sobra. Ang masakit, walang masama sa pagtulong. Pero kapag walang sistema, pati ang kabutihan ay nauubos. Kapag walang ritual, walang disiplina. Kapag walang disiplina, laging may utang. Kaya kung nararamdaman mong paulit-ulit ang cycle na to, huwag kang matakot. Hindi ka nag-iisa. Sa bawat bayan, sa bawat kanto, may pamilya ring kagaya mo sa pagod pero umaasa. Tulad ni Mang Rodel, isang O F W sa Dubai na labing limang taon nang nagtatrabaho. Kada padala niya, may saya sa una, pero ilang linggo lang, ubos na naman, laging may bagong gastusin, bagong emergency, bagong kailangan. Hanggang isang araw sinulat niya sa notebook, saan napunta ang lahat ng pinaghirapan ko? At doon nagsimula ang pagbabago. Ang unang hakbang ng pagbabago ay hindi pera, kundi pagkilala. Kilalanin na may pattern, may habit, at may solusyon. Isang umaga, habang nagkakape, napansin ni Aling Minda ang anak niyang si Liza na nagsusulat sa maliit na papel. "Good morning, Mama. Today we will save five pesos." Ngumiti siya pero may kirot kasi naisip niya, ang bata pa lang may ganong mindset, samantalang siya, araw-araw ang worry ay kung saan kukuha ng pambayad. At dito niya sinimulan ang tinatawag na bayanihan ritual. Hindi dahil narinig niya sa YouTube, kundi dahil desperado na siyang baguhin ang takbo ng pamilya nila. Araw-araw, limang minuto lang bago mag-almusal, lahat sila may ginagawa. Walang cellphone, walang T V, walang distraction. Lahat ng miyembro ng pamilya, mula kay tatay hanggang sa bunso, ay magkakasama sa mesa. May maliit na pisara sa kusina, may nakasulat, Zero Utang Clan. Bago sila kumain, may isa silang tanong na paulit-ulit. Ano ang isang bagay na pwede nating tipirin o baguhin ngayon? Minsan sagot ng bunso, "Wag na po muna mag-soft drinks." Sagot ni tatay, "Magbaon na lang ako kaysa bumili sa labas." Sagot ni nanay, "Isusulat ko lahat ng gastos para makita ko kung saan lumalabas ang pera." Simple, pero totoo. Doon nagsimula ang himala. Hindi pera ang solusyon, kundi mindset. Limang minuto ng pagkakaisa tuwing umaga ang nagbigay ng direksyon sa bawat araw nila. Dahil kapag sabay-sabay ang desisyon, sabay-sabay din ang resulta. At unti-unti, naramdaman ni Aling Minda ang pagbabago. Dumating ang araw na nakabayad siya ng utang sa tindahan.
Isang gabi habang nagluluto, napansin niyang tahimik ang bahay. Walang away tungkol sa pera, walang sisihan, walang takot sa bukas. Doon niya naintindihan, ang bayanihan ay hindi lang tulungan sa labas ng bahay, kundi sa loob ng tahanan. Kung mararamdaman mong totoo ito, tandaan mo, hindi mo kailangang hintayin ang perfect timing. Hindi mo kailangang maging mayaman o graduate sa finance. Kailangan mo lang ng limang minuto bawat umaga at isang pamilya na handang makinig, makipag-usap at magbago. At kung sa puso mo nararamdaman mong panahon na para wakasan ang paulit-ulit na utang, ito na ang simula. Dahil ang mga pamilyang nagtatagumpay ay hindi perpekto, kundi magkasama. Sila ang mga pamilyang natutong bumangon ng sabay, hindi hiwa-hiwalay. May solusyon, at hindi ito pera. Ito ay bayanihan ritual. Kung nakaka-relate ka, pindutin ang like at subscribe. Dahil simula ngayon magbabago na ang kwento ng pamilya mo. Ang totoong lakas ng isang pamilya ay hindi nasusukat sa dami ng pera sa GCash o sa laki ng bahay, kundi sa tibay ng koneksyon nila tuwing may problema. Ito ang natuklasan ng mga pamilyang nagsimula sa simpleng limang minutong bayanihan ritual. Sa umpisa, parang laro lang, pero pagtagal, ito pala ang susi sa zero utang mindset, isang bagong paraan ng pagtingin sa pera kung saan hindi na ako ang sentro, kundi kami. Ang zero utang mindset ay hindi basta disiplina sa gastos. Ito ay pagbabago sa pananaw. Dahil kapag ang bawat miyembro ng pamilya ay nakikibahagi sa desisyon, nagiging collective ang purpose. Hindi na hiwa-hiwalay ang plano, nagkakaroon ng direksyon. Tulad ni Mang Rodel nang sinimulan niyang turuan ang pamilya niya sa Pilipinas ng Morning five-Minute Bayanihan, unti-unti silang natutong magtiwala sa proseso. Dati, siya lang ang nagpapadala ng pera at nagdedesisyon. Ngayon, kasama na si Misis at mga anak sa bawat plano, mula sa budget hanggang sa simpleng grocery list. Isipin mo ito, tuwing umaga, bago umalis sa trabaho, may maliit na moment of unity. Ang buong pamilya nagkakaisa sa iisang tanong, ano ang gagawin natin ngayon para mapalapit sa zero utang? Ang tanong na, yan, paulit-ulit na binibigkas, ay parang panalangin. At gaya ng lahat ng panalangin, nagbubunga ito ng disiplina. May tatlong pamilya na naging inspirasyon ng bayanihan movement na ito. Una, si Rodel Family sa Batangas. Pangalawa, ang Alonzo Clan sa Pampanga. At pangatlo, ang Fernandez Family sa Davao. Iba-iba ang kwento nila, pero iisa ang prinsipyo: collective action. Sa Batangas, si Aling Minda at ang kanyang anak ay nagsimulang magtago ng tiglimang piso bawat umaga sa isang garapon na tinawag nilang Bayanihan Jar. Hindi ito basta ipon, ito ay simbolo ng disiplina. Araw-araw, bawat miyembro ng pamilya naglalagay ng tiglimang piso.
At kung walang pera, naglalagay ng papel na may nakasulat na "Promise to save." Sa loob ng isang buwan, hindi lang pera ang nadagdagan, kundi tiwala. Sa tuwing binubuksan nila ang garapon, hindi lang coins ang laman kundi mga paalala ng commitment nila sa isa't isa. Sa Pampanga naman, ang Alonzo Clan ay may sariling twist. Tuwing umaga, habang nag-aalmusal, may tinatawag silang Bayanihan Check-in. Isa-isang nagsasalita. Ano ang gastos na pwede nating iwasan ngayong araw? Ano ang isang pasasalamat mo ngayong umaga? Sa simpleng sharing na ito, natututo silang maging aware. Awareness. Yan ang unang kalaban ng utang. Dahil ang mga gastos na hindi mo namamalayan, sila ang lumalamon sa budget mo. Pero kapag alam mo kung saan pumupunta ang bawat piso, kontrolado mo ang sitwasyon. Ang Fernandez family sa Davao, O F W family din. Si tatay nasa abroad, si nanay nasa bahay, kasama ang tatlong anak. Ang ginagawa nila tuwing alas sais ng umaga, video call. Hindi para magreklamo kundi para magplano. May whiteboard sa dingding kung saan sinusulat nila ang weekly family goals. Sa umpisa, simple lang. Walang utang sa tindahan this week. Pagkatapos ng isang buwan, nadagdagan. Mag-ipon ng limang daang piso para sa emergency. Sa loob ng anim na buwan, natupad nila. Wala nang utang sa tindahan at may maliit na savings fund na. Ang ganda, di ba? Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Ang tunay na halaga ng ritual ay nasa pagbabalik ng tiwala. Kapag sabay-sabay kayong nagdedesisyon, nawawala ang sisihan. Hindi na ikaw kasi bumili niyan, kundi ano bang natutunan natin dito? Ang mindset na ito ang bumubuo ng tinatawag na Zero Utang Family Culture. Isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng bayanihan ritual ay ang tinatawag na morning reset. Pagkatapos ng check-in, bawat isa ay naglalabas ng tig-isang pangako. Halimbawa, si nanay, "Hindi ako bibili ng bagong plantsa ngayong buwan." Si tatay, "Maglalakad na lang papuntang trabaho kapag malapit." Si anak, "Magbaon na lang ako ng tubig kaysa bumili ng bottled drink." Ang mga simpleng hakbang na yan, kapag pinagsama-sama, ay nagiging malaking savings. Ang tawag dito ay micro-discipline, maliliit pero consistent na desisyon. At dito pumapasok ang pinakamahalagang prinsipyo. Hindi kailangang malaki ang baguhin para magbago ang resulta. Ang consistency ng maliit na hakbang ang gumagawa ng himala. Ang limang minutong ritual tuwing umaga, kapag ginawa ng tuloy-tuloy sa loob ng tatlumpung araw, ay nagiging habit, at kapag naging habit, nagiging kultura. Kung napapansin mo, lahat ng ritual ay may tatlong parte: awareness, agreement, at action. Una, awareness. Alam ng lahat kung ano ang problema. Pangalawa, agreement. Sabay kayong pumipili ng solusyon.
Pangatlo, action. Bawat isa ay may ginagawa, hindi lang isa. Ganito rin ang nangyari kay Rodel. Dati, siya lang ang kumikilos. Ngayon lahat may ambag. Ang anak niya ang gumagawa ng tracking sheet, si Missus ang nagbabantay ng grocery list, siya naman ang nagre-remit ng tamang amount lang. Sa una, parang mabagal ang progress, pero pagkatapos ng tatlong buwan, nagulat sila. Wala nang bagong utang at nakabayad na sila sa dalawang lumang balance. Ang mga simpleng rituals na ito, kapag pinagsama, nagiging zero utang system. Hindi mo kailangang gumastos para simulan ito. Wala kang kailangang i-download. Wala kang kailangang bilhin. Ang kailangan mo lang ay oras, limang minuto bawat umaga, at willingness na magsimula. Kaya ngayon, isipin mo, anong klase ng pamilya gusto mong maging? Yung laging may utang tuwing sweldo o yung nag-aalmusal ng may ngiti dahil alam nilang kontrolado nila ang pera? Dahil sa bawat araw na pinapalampas mo ng walang direksyon, mas lumalalim ang ugat ng utang. Pero sa bawat araw na ginugol mo sa bayanihan, unti-unti mo itong binubunot. Ang mga pamilya na nagtagumpay ay hindi perpekto, pero consistent. At kung gusto mong makasama sa mga pamilyang nagising sa bagong mindset na ito, simulan mo rin bukas ng umaga. Itabi mo na ang cellphone, ilagay sa mesa ang maliit na notebook, at sabihin sa pamilya mo, simula ngayon, tayo ang Zero Utang Clan. I-try mo ito sa pamilya mo ngayon at i-comment ang resulta. Sabihin mo kung anong ritual ang ginawa ninyo at kung ano ang naramdaman mo pagkatapos. Dahil sa bawat kwento ng pagbabago, may pamilya ring mai-inspire. May mga araw na parang walang nagbabago. Gising ka pa rin ng maaga, ginagawa pa rin ang ritual pero parang paulit-ulit lang. Minsan may tampuhan, minsan may tukso. Isang sale sa Shopee, isang birthday ng kapitbahay, o isang emergency na di inaasahan. Ganito rin ang naranasan ng mga pamilya na nagsimula sa bayanihan ritual. Ang paglalakbay papunta sa zero utang ay hindi straight line. Ito ay parang bundok, may pagod, may takot, pero sa dulo may tanaw na liwanag. Isang gabi, si Aling Minda napaupo sa harap ng kusina. May hawak siyang resibo mahaba pa sa braso niya. Huminga siya ng malalim at napatingin sa pisara kung saan nakasulat, Zero Utang Clan. Nakaramdam siya ng panghihina. Gusto na niyang sumuko. Pero biglang lumapit ang anak niyang si Liza, dala ang garapon ng ipon. "Mama, tingnan mo, puno na yung jar natin." Binuksan nila sabay at nang makita ang mga papel na may nakasulat na "Promise to Save," napaluha si Minda. Hindi dahil sa dami ng pera, kundi dahil sa mga pangakong tinupad nila bilang pamilya.
Doon niya naintindihan, ang utang ay hindi lang pera, ito ay kwento ng pamilya. At ang bawat pagbabayad ay simbolo ng panibagong simula. Sa susunod na umaga, mas maaga silang nagising. Sa mesa may bagong papel na nakasulat, Ritual Level two. Ngayon, hindi lang sila nag-uusap tungkol sa pagtitipid, kundi sa paglikha ng bagong kita. Dahil kapag solid na ang disiplina, ang susunod ay expansion. Tinawag nila itong Bayanihan Hustle. Bayanihan Hustle ay hindi tungkol sa pagod, kundi sa creativity. Halimbawa, si tatay, dati umaasa lang sa trabaho sa construction, pero dahil sa brainstorming nila tuwing umaga, naisip niyang magbenta ng homemade ulam sa site. Si nanay naman, gumagawa ng vinegar mix at binebenta sa palengke. Ang anak, gumagawa ng online layout para sa kaklase at kumikita ng kaunti. Araw-araw, may bagong ideya. Hindi lahat gumagana pero bawat isa tinatry nila ng sabay-sabay. Ganito nagsimula ang transformation. Ang dating mesa ng problema, naging mesa ng plano. Ang dating umaga ng stress, naging umaga ng pag-asa. At sa loob ng anim na buwan, nagbago ang kwento ni Aling Minda. Mula sa limang daang pisong utang, naging limang libong pisong savings, hindi dahil sa milagro, kundi sa disiplina at pagkakaisa. At dito mo makikita ang tunay na kapangyarihan ng bayanihan. Hindi ito basta tulungan, kundi pagkakaroon ng shared mindset. Ang mindset na nagsasabing, hindi ako nag-iisa. Kung babagsak man ako, may sasalo. Kung mangarap ako, may tutulong mangyari. Maraming pamilya ang natutong gamitin ang sistema ni Minda at ni Rodel. Sa social media may mga post na may hashtag na Intra Zero Utang Clan at Jam Bayanihan Ritual. May mga video ng mga bata na nagsusulat sa notebook, "Today, I will save." May mga tatay na nagkukuwento kung paano nila naputol ang cycle ng utang. Ang bawat kwento, maliit man, ay patunay, kaya mong baguhin ang direksyon ng pamilya mo kahit sa limang minuto lang bawat araw. Pero syempre, may mga tukso, may mga araw na gusto mong bumitaw. Yung tipong may dumating na bagong cellphone at gusto mong bilhin kahit alam mong di pa kailangan. Yung may kapitbahay na may bagong motor at biglang parang gusto mong humabol. Dito mo kailangan ang tinatawag nating second anchor. Ang second anchor ay paalala kung bakit mo sinimulan ang lahat. Sa bawat pamilya may kanya-kanyang dahilan para hindi na umiyak si nanay tuwing may naniningil, para may ipon sa tuition ng anak, para makauwi si tatay galing abroad at hindi na kailangang magtrabaho sa malayo. Isulat mo yan, ilagay sa pader, sa notebook, sa ref, kahit saan mo nakikita araw-araw. Dahil kapag dumating ang tukso, ito ang magpapaalala sa'yo kung bakit ka lumalaban. At kapag nagtagumpay ka, ipagdiwang mo.
Pero huwag kalimutang magpasalamat. May mga pamilya na tuwing linggo may simpleng salo-salo. Hindi bongga, pero totoo. May pansit, may kape, may tawanan. Sa gitna ng mesa may garapon na puno ng barya. At sa ibabaw ng garapon, may papel na nakasulat, "Salamat, Bayanihan." Ang ganitong ritual ay hindi lang pampabago ng budget. Ito ay pangbago ng kultura. Isang kulturang nagsasabing, ang pera ay instrumento, hindi amo. Isang kulturang nagtuturo na ang success ay hindi solo flight, kundi sabay-sabay na paglipad. Ngayon, isipin mo ulit ang sarili mo. Bukas ng umaga, gigising ka ulit. Ano ang unang gagawin mo? Babalik ka ba sa lumang cycle, sweldo, gastos, utang, stress? O pipiliin mo nang sumali sa bagong kwento, isang kwento ng pamilya na may direksyon, may disiplina, may pangarap? Ang limang minutong bayanihan ritual ay hindi magic, pero ito ang spark. At kapag sinindihan mo ang spark na yan araw-araw, magliliyab ang pagbabago. Ang bawat kwento ng tagumpay ay nagsimula sa simpleng desisyon. Simulan ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na sweldo, kundi ngayon. Kaya kung naniniwala kang kaya mo ring baguhin ang takbo ng pamilya mo, hawakan mo ang ideyang ito. Hindi ka kailangang maging mayaman para mabuhay ng payapa. Kailangan mo lang ng pamilya na nagkakaisa sa isang layunin. Ngayon, narating mo na ang huling bahagi ng ating paglalakbay. Tumingin ka sa paligid mo, sa mga taong kasama mo sa hapag, sa mga mata ng iyong anak, sa ngiti ng iyong asawa. Lahat sila naghihintay ng direksyon at ikaw ang magiging simula. Kaya mula ngayong araw ipangako mo ito. Hindi na ako magtatago sa utang. Hindi na ako maghihintay ng himala. Gagawin ko na ang ritual. Magtitiwala ako sa proseso at hindi ako susuko. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa kapayapaan ng isip, pagkakaisa ng pamilya, at tiwala na kahit anong bagyo, kaya ninyong lampasan. Kung handa ka nang simulan ang zero utang lifestyle, like, share sa iyong clan at subscribe para sa susunod na ritual. Komento, ano ang unang gagawin mo ngayon? Salamat, God bless at mabuhay ang bawat pamilyang lumalaban para sa pagbabago.